Alamin na ang in, alamin ang hot, alamin ang trending. Lahat ng latest in, hot and trending ng showbiz sa DWIZ Showbiz Spotted. Walang kawala ang pinag-uusapan sa ngayon. Sino na ang hiwalay, nagkabalikan o kaya nagliligawan? Sino ang sikat o laos? Sino ang kumita ng malaki? Sino ang lugi? O kaya kaninong show ang may huling 2 linggo? DWIZ Showbiz Spotted. Kasama ang host na lahat sasabihin, lahat ibubulgar. Pero ang delikado, iba blind item si Anton. DWIZ Showbiz Spotted. Live sa DWIZ. Live din sa Free TV, Aliw 23 at digital accounts ng DWIZ, Facebook, YouTube at DWIZ News website. DWIZ Showbiz Spotted.
Magandang araw mga kachismis, mga marites! <laughs> I'm sure inaabangan nyo na naman ito aking programa kasi ito ay ginawa talaga para sa inyong mga chismosa at mga chismoso kayo. <laughs> Anyway, magandang araw ulit at nako, matitindi mga balitang showbiz na naman po ang ibibigay ko sa inyo. Ito po ang mga balitang showbiz na nangyari nitong nakaraang isang buong linggo at ngayon doon sa mga hindi nakapanood, I'm sure na nagsisisi kayo kasi hindi nyo napakinggan ang mga balita noong itong nakaraang isang buong linggo. Kaya ngayon, don't you worry guys, lalo na sa mga kaibigan ko mga marites, sa mga kaklase ko dyan mga marites, <laughs> ng mga mahihilig, ang mga Pilipino talaga, no, ang napakahilig sa chismis. <laughs> Kaya lagi may away, ayan, lagi may away, lalo kapag kayo ay nakatira sa mga Kuala Lumpur, Malaysia, ayan, <laughs> sa squatters area, doon sa tinatawag ngayon, ano, mula sa squatters area, napunta sa Kuala Lumpur, Malaysia, at ngayon, isa na itong USA o United Squatters <laughs> Area. Yan. Dahil nandiyan talaga naman namumugad ang mga marites nating mga kababayan na walang ginawa dahil sa sobrang walang ginagawa sa buhay, walang ginawa kundi ukalkalin o kilkilin at pag-usapan ang buhay ng may buhay. Nako. Kaya ngayong araw na to, ibibigay ko na naman sa inyo ang mga pinakamatitinding mga balitang showbiz na talaga namang dito nyo lamang yan mapapanood at mapapakinggan, ano, dahil talagang ginawa ito o talagang sinaliksik ito ng ating 265 na researchers. <laughs> Mula sa 265 na hinire po naman ng Aliw Broadcasting Corporation <laughs> para tumutok dito sa Showbiz Spotted ni Anton, aba ay talaga naman ano, 5 balita lamang ang naibigay sa akin, di ba? Ang sipag! <laughs> Anyway, narito na, ratsadahin agad natin mga kaibigan ang ating po naman mga headlines ng ating mga balitang Tao Artist. Magkakasama ho tayo sa loob ng kalahating oras ha. Kaya dyan lamang kayo mga kaibigan ha, matitindi ito. Dyan lamang kayo, narito na ang ating mga headlines sa ating mga balitang Tao Artists. Narito po.
Headline number 5, Heart Evangelista, inaming walang problema sa kanila ni Marian Rivera. Headline number 4, Ciara Sotto, nabully dati dahil sa kanyang kulay na morena. Headline number 3, Arci Muñoz, nanakawan ng credit card habang nasa business class ng eroplano. Headline number 2, Elizabeth Oropeza, galit sa mga kabataang walang galang sa mga magulang. Headline number 1, Julia Barretto, kinonsulta muna ang mga mahal sa buhay bago tinanggap ang pagiging Tanduay Calendar Girl.
Bawat sinasabi aabangan, bawat clue pakinggan. Intriga to the max with Anton sa DWIZ Showbiz Spotted.
Alright, so yung mga kaibigan, atin po naman mga headlines, matitindi mga headlines sa mga balitang Tao Artists. At maya-maya po lamang ibibigay ko na sa inyo ang ating mga detalye sa ating po naman mga headlines na ating mga balitang Tao Artists na yan. Kaya huwag kayong aalis ha, huwag na huwag. Dahil I'm sure na magsisisi kayo kapag hindi ninyo napakinggan ng buo ang mga detalye ng mga yan. Okay? Anyway, bago tayo tuloy-tuloy mga kaibigan, ano, batiin ko lang, hindi, no, mamaya ang ating pagbati doon sa mga gusto magpabati sa atin, medyo mahirap lamang ngayong araw na ito kasi hindi ko nadala aking cellphone, so wala ho tayong mga pagbati ngayon, ano. Doon lamang sa mga maaalala ko, yun lamang aking babatiin mamaya po yan bago tayo magtapos sa ating po namang programa. At ngayon, ratsadahin na agad natin. Pero babatiin ko syempre lahat ng ating mga kababayan na lagi namang nakatutok dito po naman sa ating Showbiz Spotted, ano? Anyway, ito na. Ratsadahin natin ating mga detalye sa ating mga headlines na ating mga balitang Tao Artists. Unahin natin ating detalye sa ating headline number 5 dahil itong si Heart Evangelista daw ay inamin na walang problema sa kanila ni Marian Rivera. Uy, isa itong napakagandang balita mga kaibigan kasi for so many years, ano, as in years, oh, for so many years, alam natin na hindi sila in good terms itong si Heart Evangelista. Si Heart Evangelista at saka si Marian Rivera. But this time, mismo si Heart ang nagsabi na walang problema sa pagitan nilang dalawa nitong si Marian Rivera. Ang buong kabuuan, ang kabuuan ng balitang yan, narito, panoorin natin. Siguradong maraming matutuwa sa sinabi ni Heart Evangelista na walang problema sa kanila ni Marian Rivera. Ayon kay Heart, hindi lamang siya nagpapa-interview dahil ayaw niyang pagpiestahan ang kanilang pagkakaibigan. Sinabi pa nito na noon pa man ay gusto na nila ang isa't isa at true testament umano na ang mga queens ay nagsusuportahan sa isa't isa. Idinagdag pa ni Heart na never sila nagkaroon ng trouble ni Marian at ang mga outside forces lang umano ang gumagawa ng gulo. Sinabi pa nito na ang mga tao lang sa paligid nila ang nagpapasama pero silang dalawa umano ni Marian ay okay sila. Sobrang na-appreciate niya raw si Marian dahil sa napaka-strong na karakter nito at sobrang niyang na-appreciate ang kabaitan at ang puso nito. Ayon pa rin kay Heart, minsan umano hindi talaga ang kaaway mo ang iyong real enemy, kundi ang mga taong nasa paligid lang. Samantala, hindi naman sure si Heart kung kailan sila magkakasamang muli ni Marian sa isang proyekto, pero ang importante umano ay okay sila.
Yun naman pala, no? Wala talaga naging problema. Pero ako naniniwala na nagkaroon ng problema. Oo, di ba nagkaroon nga ng problema doon sa airport kung saan na parang ang balita noon ang balita noon, sinugod nitong si, nung magbebeso sana itong si Marian Rivera dito kay Heart, parang nagalit o parang pinigilan ng nanay ni Heart na bumeso itong si Marian, at dito ay parang dinuro-duro niya itong si Marian, ano. Yun yung balita dati ha, hindi natin alam kung yun ay may katotohanan ha, pero yun ang talagang sobrang laking balita noon na nangyari doon sa airport kasi nagkasama sa isang pelikula si Marian at saka si Heart, at after ng shooting nila doon sa isang probinsya, pagbalik nga dito sa Pilipinas, sa Manila, nung maghihiwa-hiwalay na sila, bebeso sana si Marian, pero hindi siya pinabeso nitong nanay di umano nitong si Heart Evangelista. At mula noon, nagkaroon kasi ng issue yan tungkol doon sa parang ano eh, parang magiging leading lady yata si Heart nitong si Dingdong Dantes na parang di umano ay nagtampo daw itong si ano, medyo sumama ang loob nitong si Marian Rivera, parang nagselos daw yata, parang ganun, ganun ano ang naging issue diyan sa balitang yan. Kaya ngayon, pero ngayon, kung nagkaroon man ng hindi pagkakaunawaan si Heart at si Marian noon, aba eh, napakagandang gesture po nito kung sino man sa kanilang nauna na bumati ano na sa bawat isa, napakagandang development po naman ito sa pagitan po naman ni Heart at saka ni Marian, kasi parehong queen ang mga yan eh, ng GMA7 ano, talaga namang mga bankable stars yan ng GMA7. Kaya napakagandang balita talaga, lalo na sa mga kasi ako maka-Marian ako eh. And of course, si Heart naman eh, kahit na maka-Marian ako, I still adore itong si Heart Evangelista dahil sa napakagaling nito, lalo na sa pagdadamit ano, sa kanyang sarili. Ayan. So, yung mga kaibigan, ating po naman detalye sa ating headline number 5. Punta na natin ating detalye sa ating headline number 4 dahil itong si Ciara Sotto daw ay nabully dati dahil sa kanyang kulay na morena. Ang buong detalye, narito po, panoorin natin. Sa kanilang pamilya, tanging si Ciara Sotto lamang ang morena ang kulay. Ayon kay Ciara, mapuputi ang kanyang mga kapatid na nagmana ang kutis sa kanilang ina na si Helen Gamboa. Dahil sa pagkakaroon ng ibang kulay sa magkakapatid, kaya't nabuli umano siya noong kanyang kabataan. Ayon sa aktres, madalas daw siyang tuksing ampon dahil nga kakaiba ang kanyang kulay sa kanyang mga kapatid. Sinabi pa ni Ciara na lumaki umano siya na insecure dahil feeling niya raw ay hindi siya maganda dahil sa kanyang morenang kulay. Nasa kultura na raw kasi ng mga Pinoy na kapag maitim ay hindi maganda at kapag maputi ay maganda. Ngunit dumating daw siya sa puntong tinanggap niya ang kanyang kulay na morena at nangako raw siya sa sarili na hinding-hindi gagamit ng kahit na anong pampaputi at maging pagpapaopera sa sarili ay hindi niya rin gagawin. Mas gusto na raw niya ngayon ang kanyang natural color skin dahil mas Pinoy daw kapag kayumanggi ang kulay.
Alright, so yan mga kaibigan, ating po naman detalye sa ating headline na number 4. Nako, alam niyo naman dito sa Pilipinas, ano? Dito sa Pilipinas, kapag ka ikaw ay maputi, maganda ka. Ayan. Hindi naman sa lahat, ano? Pero majority dito sa Pilipinas na kapag ka ikaw ay pumuti, ang tingin sa iyo ng mga tao, napakaganda mo. Di ba? Meron nga ako nakilala eh, na kinababaliwan siya ng isang binatilyo. Nakita ko, ang puti-puti. Naku, nung humarap sa akin, eh, mukhang bisugo. <laughs> Mukhang bisugo pala. Naku, kita-kita ko talaga nung ano, kasi nagpunta kami sa isang handaan, birthday, nagkainuman ng konti. Nakita ko, aba, ang puti naman ito at ang sexy pa ng suot. Hanggang dito ang suot nung dalagita, no? Tapos, medyo nilalandi-landi siya nitong binatilyo. Nung makita ko, pagharap ay, ano, ang nguso na gano'n, no? Tapos parang bisugo. <laughs> Dito kasi sa Pilipinas, kapag maputi ka, grabe ano, grabe ang dating sa iyo, lalo na sa iyong opposite sex, no? Kaya akala nila inapakaganda mo, pero hindi. Iba pa rin ang kulay ng morena, iba pa rin ang tunay na kulay ng mga Pilipino, 'di ba? Kaya dito sa Pilipinas, usong-uso yung mga papaya soap, mga glutathione, mga ganon, 'di ba? Kasi gustong-gusto o marami sa mga Pinoy ang gustong pumuti. Ayan, gusto magkaroon ng isang mala Korean skin, mga ganyan. Okay. Anyway, iyan po naman mga kaibigan, ating po naman detalye sa ating headline number 4. Punta na natin ating detalye sa ating headline number 3. Ito po naman si RC Munoz daw ay nanakawan ng credit card habang nasa business class ng isang eroplano. Ang buong detalye, narito po, panoorin natin. Bilib si RC Munoz sa lakas ng loob ng isang lalaki na nagawang magnakaw sa loob ng eroplano at siya pa ang naging biktima nito. Sa kanyang TikTok account, ikinuwento ng aktres ang nangyari sa kanya habang sakay sa business class ng Korean Air. Galing umano siya sa bakasyon sa Japan at nag-connecting flight ito sa Incheon International Airport sa South Korea. Sinabi ni RC na habang nagpapahinga siya sa kanyang cubicle ay bigla siyang naalimpungatan dahil palapag na rin ang eroplano. Napansin niya raw na may lalaki nakatayo sa kanyang tapat at kinukuha nito ang magazine sa kanyang cubicle. Alam niya raw na lahat ng cubicle ay mayroong magazine pero inisip na lamang niya na baka wala itong magazine na tulad ng nasa cubicle niya. Pero maya-maya isang babae daw ang nagtanong sa kanya kung kilala niya ang nasabing lalaki at nang sabihin niyang hindi ay agad na kinumpronta ito ng babae. Dito na niya nalaman na pinakialaman daw ng nasabing lalaki ang kanyang bag kung saan napansin na lamang niya na nasa sahig na ang kanyang bag malapit sa aisle samantalang malapit sa bintana siya nakaupo. Agad daw siyang tumawag ng flight attendant at sinumbong nilang dalawa na nasabing babae ang lalaking magnanakaw, ngunit itinanggi ito ng lalaki.
Maging siya ay hindi rin daw makapaniwala na magnanakaw ang lalaki dahil nakaporma ito at may mga dalang luxury items kung saan naisip niya raw na baka modus talaga ng lalaki ang pagsakay sa mga business class para makapagnakaw. Ayon pa rin kay RC, naibalik naman ang kanyang bag pero hindi niya raw napansin na nawawala ang kanyang credit card. Matapos umano ang 2 araw ay nag-notice sa kanya ang kanyang bangko para sabihin ginagamit ang kanyang credit card sa iba't ibang transaksyon sa Ho Chi Minh, Vietnam at sa Jakarta, Indonesia. Mabuti na lamang daw at agad siyang na-inform ng BDO kaya't agad niya itong naipa-block. Nako, talaga naman, no? Business class pa ito ha. Ibig sabihin mga kaibigan, ang mga umuupo lamang sa business class, yung may mga ganun talaga, may mga pera, no? Kasi iba ang bayad niyan dito sa, yung upuan ng business class, iba ang bayad niyan kaysa dito sa ordinarya, no? Kaya magaling itong ano ha, sabi ni RC, di ba? Hindi niya akalain kasi may mga luxury items na dala-dala itong ano eh. Baka no, ninakaw niya rin itong mga luxury items na ito na dala-dala nitong magnanakaw, no? Hindi ko lamang malaman mga kaibigan, ano ang ginawa nila after nila madiskubre, no? Kasi sinabi lamang doon na sinita nila, and then after sitahin, na tumanggi daw, ay anong ginawa? Walang ginawa. Kaya nagamit tuloy ang kanyang credit card sa iba't ibang bansa. 3 bansa ang pinagamitan ng kanyang credit card. Nakakagulat, no? Nakakagulat. So ibig sabihin, itong magnanakaw na to na lalaki, eh parang tawag ito, sakay lang ng sakay kung saan-saan, no? Grabe, matindi. Sakay na sakay ng eroplano at umuupo sa business class para makapagnakaw ng mga luxury items. Ito, kaya ingat-ingat kayo ha. Hindi lamang sa mga nakaupo sa business class ha, kundi kasi sa business class mga kaibigan, walang pakialaman dyan eh. Kasi nga, syempre mga well-off ang mga tao dyan. So, mga kapag ka nakapahinga mga yan o nakaupo ng mga yan, wala nang pakialaman yan, di ba? Yan. Dito sa, hindi lamang sa business class ha, mag-ingat ang mga kahit hindi sa eroplano mga kaibigan, kahit sa ang sasakyan, mag-ingat lagi tayo. Mag-ingat talaga, okay? Marami po mga masasamang loob ngayon. Alright, yan mga kaibigan, ating po naman detalye sa ating headline number 3. Punta na natin ating detalye sa ating headline number 2. Dahil itong si Elizabeth Oropesa daw ay galit sa mga kabataang walang galang sa kanilang mga magulang. Ang buong detalye, narito po, panoorin natin. Nagpakawala ng matitinding sermon si Elizabeth Oropesa sa mga kabataang walang galang sa kanilang mga magulang. Sa interview dito ni Snooky Serna para sa YouTube channel nito, nagbigay ng paalala ang veteranang aktres sa mga millennials na mahalin at respeto ang kanilang mga magulang, lalo na ang kanilang ina. Anya, dapat malaman ng mga kabataan kung gaano kahalaga ang mga magulang at kahit ano pa raw ang sabihin ng mga ito, kahit maraming sinasabing mali, dapat pa rin igalang ang mga magulang, lalo na ang ina. Ayon kay Elizabeth, kapag nawala ang ina, kahit ano pang mga I love you ang gawin ng mga ito, wala nang mangyayari dahil patay na. Sinabi pa ni Elizabeth na dapat bigyan ng pagpapahalaga kahit ng mga millennial ang mga ito at dapat pinapakinggan ang mga magulang kapag kinakausap.
Ang laki raw ng ipinagbago ng ugali ng mga kabataan ngayon, lalo na sa pagtrato sa mga magulang at mga nakatatanda. Hindi rin daw niya maintindihan kung bakit karamihan sa mga bata ngayon ay hindi tumitingin sa kanilang mga magulang kapag kinakausap at nakatutok lang sa kanilang mga cellphone at gadgets. Agad namang sinang-ayunan ni Snooky ang mga sinabi ni Elizabeth kung saan sinabi nito na huwag sanang maging huli ang lahat para ma-realize ng mga kabataan ang kanilang mga pagkakamali. Okay, mga kaibigan, yan po naman ating detalye sa ating headline number 2. Naku, ay sino ba naman ang hindi makagalit sa mga kabataan na sabi nga nitong si Elizabeth Oropesa, ay, o si Tita Oro kung tawagin, ano, na nagtataka daw siya ang mga kabataan ngayon kapag kinakausap ng mga magulang nila, eh, bukod sa sumasagot-sagot, kapag kinakausap pa, hindi nakatingin sa kanilang mga magulang, nakatingin sa kanilang mga cellphone, nakatingin sa kanilang mga gadget. Sumasagot pero ang tingin sa kanilang mga gadget. Naku, noong araw ha, nung kabataan ko ha, hindi po pwede yung ganyan. Kasi talagang makakatikim at makakatikim ka sa iyong mga magulang. Yan, naku na, naranasan ko yan, yung sinturon, ano pa ba, walis tingting, yung dito, yung iaangat ka talaga <laughs> dito. Oh. Naranasan ko yan. Ay, ito naman naranasan ko sa mga teacher, yung ganyan. Sinturon, tawag ito, walis tingting, walis tambo. Nako, naranasan ko lahat ng mga yan. Ano, at ako, naniniwala ako na mas maganda ang pagpapalaki ng mga magulang noon kaysa sa ngayon. Ngayon kasi mga kaibigan, ano, laging ipinantatakot ng mga bata na kakasuhan nila ang kanilang mga magulang kapag ka sila ay pinalo. Yan. Kaya mga bata ngayon, wala nang takot sa mga magulang. Karamihan na, hindi ko nila lahat ha, pero karamihan, lalo na yung mga nakatira sa squatters area, mga kaibigan, nako, grabe mga yan. Ang mga kabataan dyan, no? Bukod sa maaga na nagsisipag-asawa, napakaaga, sa murang edad, eh medyo mga may mga karanasan na sa pagdating sa pakikipagtalik, may karanasan na sa pagdodroga, ito yung mga nadidiscover ko ha, sa mga nasa squatters area. Maagang nagbo-boyfriend, maagang nag-girlfriend, ang mga nanay dahil sa sobrang tawag ito, sobrang busy sa pagtatrabaho, ano, aba, ay, ayun, pag nakalingat, buntis ang kanilang mga anak. Ayan, di ba? Naku, usong-uso yan. At ang mga kabataan ngayon, mas magalang pa sa ibang tao kaysa sa kanilang mga magulang, kaysa sa kanilang nanay na talaga namang ibinuwis ang buhay para lamang sila ipanganak, no? Mas magalang pa sa mga magulang ng kanilang girlfriend at sa kanilang mga magulang ng kanilang mga boyfriend kaysa sa kanilang mga magulang talaga na tunay. Nakakairita yung ganun, no? Nakakawindang ang ganun mga ugali ng mga kabataan ngayon. Hindi ko nila lahat, ha. Marami pa rin naman mga kabataan, mga kaibigan, na nandun pa rin ang respeto sa kanilang mga magulang. Ito yung mga kabataan na may mga takot pa rin sa kanilang mga magulang. Ayan.
Okay, so yan mga kaibigan, ating po naman detalye sa ating headline number 2. Punta na natin ating detalye sa ating headline number 1 dahil itong si Julia Barretto ay kinonsulta muna ang kanyang mga mahal sa buhay bago tinanggap ang pagiging Tanduay Calendar Girl. Ang buong detalye, narito po, panoorin natin. Para sa aking balitang showbiz, tuluyan ang ipinakilala si Julia Barretto bilang bagong calendar girl ng alak na Tanduay para sa taong 2024. Pinalitan ni Julia si 2016 Miss International Kylie Verzosa na siyang calendar girl noong nakaraang taon. Ayon kay Julia, hindi naging madali ang kanyang ginawang desisyon dahil kailangan niya raw munang konsultahin ang kanyang mga mahal sa buhay, kabilang na ang kanyang inang si Marjorie Barretto, mga kapatid, kaibigan at ang kanyang boyfriend na si Gerald Anderson. Sinabi pa ng dalaga na noong natanggap niya ang balita ay na-challenge siya kung saan isa umano itong exciting opportunity na gusto niyang magawa. Noong nalaman niya raw na excited ang mga ito at supportive sa kanya, ay doon na siya nagkaroon ng confidence na gawin ang nasabing proyekto. Ayon sa dalaga, kapag mga ganun umano ka-daring na proyekto ay kailangan talaga ng support system, kaya't nagpapasalamat siya sa mga ito sa suportang ibinigay sa kanya. Napakaganda at napaka-sexy naman kasi talaga nitong si Julia Barretto, no? Para sa akin, ako man ang masusunod kung ako ay taga-Tanduay, ano, mga kaibigan, at kung ako ay papipiliin, talagang number one din sa akin itong si Julia Barretto. Ayan, di ba? Isang beauty queen, isang international titlist po naman ang kanyang pinalitan na sa katauhan ni pangalan nun? Ni Miss International, si Verzosa. Ayan, no? Anyway, napakagaling ng pagkakakuha. It's a good decision na kunin ng Tanduay itong si Julia Barretto. Kasi talaga naman napaka-sexy, napakaganda. Alam niyo si Julia, no? Batang-bata pa nagtatrabaho na. 'Di ba? Siya ang alam ko siya ang bread and butter ngayon ng kanyang pamilya, no? At ang maganda kay Julia, talagang hindi niya iniwan, hindi siya naging hindi siya naging sakit sa ulo ng kanyang magulang kahit na hiwalay ang kanilang ang kanyang mga magulang, no, ang kanyang ama't ina, kahit hiwalay ay hindi siya naging sakit sa ulo. Ayan, hindi naging tawag ito, hindi nalihis ng landas. Okay? So, iyan yung si Julia Barretto na napakaganda at napakaswerte naman nitong si Gerald Anderson na itong si Julia ang kanyang, I think may asawa na niya itong si Julia, no? Hinihintay na lamang nila na dalawa pareho, no, yung pagpo-propose kung kailan talaga ang desisyon kung kailan talaga sila magpapakasal. And talaga namang si Gerald Anderson din, napaka mapagmahal sa kanyang mga magulang. Ang kanyang magulang, kung hindi ako nagkamali, nasa Davao yata, no? At lagi itong sinusorpresa nitong si Gerald Anderson. Umuwi siya lagi doon. Sinusorpresa niya ang kanyang nanay na nag-aalaga ng mga baboy doon. Parang iyon ang pinagkakitaan ng kanyang nanay. Iyon ang negosyo na ipinundar ng kanyang nanay. At talaga namang Kapag umuwi doon si Gerald, makikita mo kung gaano niya kamahal ang kanyang ina. Yan ang mga anak na, yung mga anak, tandaan ninyo ha, yung mga anak na mapagmahal sa kanilang mga magulang, lagi, lalong binibless yan ng Panginoon. Ayan, di ba? Nasa ano yan eh? Nasa, tawag ito, nasa Biblia yan eh, na mahalin mo ang iyong mga magulang. Ayan, okay. So, ayan mga kaibigan, ating pa naman mga headlines o mga detalye sa ating mga headlines na ating mga balitang tao artists. Ano, at bago ako magtapos, maraming maraming salamat muna sa lahat po naman ng mga nanonood sa atin. Ano? Aba, ay happy happy birthday muna sa akin po na mga fan na fan ko to eh. Fan na fan ko to. Happy happy birthday kay Bentong. Ayan, Bentong. Diyan ka lang, steady ka lang dyan. Batang ano yan eh. Ilang taon na ba si Bentong? Na parang 8 or 9 na yata, no? 8 years old or 9 years old yata si Bentong. Na napaka-sweet na bata. Happy, happy birthday! At syempre sa lahat po naman ng Carino family, magandang araw sa inyong lahat dyan sa Sunshineville. Lahat po naman ng mga nanonood sa atin. And of course, ang ating mga Team Itik dyan sa Sunshineville. Pinangunahan ng presidente na si Buboy. <laughs> Syempre si Buboy ang presidente ng Team Itik. Andyan din si RJ, andyan din si RJ aka IC Drake, si Angit, andyan din si Angit, sino pa ba? Of course, si Brandolph na napakagaling sa basketball. Ito yung mga midget ba kung tawagin sa mga ganun, no? Ayan, sino pa ba? Si Gian Amil, of course, si John Ray, Dagami, at saka sino pa ba? Si JR. Ayan, sino pa ba? Si Nico, si Justine, lahat ng Team Itik, and of course, ang isa sa pinakagwapo sa Team Itik, wala iba kundi si nandun na siya ngayon sa Lipa ba? Sa Lucena. Ayan. Alright. So maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kaibigan. Si Denver yon, si Denver Trinidad. Isa sa pinakagwapo. Next na talaga ano yan, papainom yan. <laughs> Maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang sa susunod, magkakasama ulit tayo sa loob ng kalahating oras. Ako pa rin po inyong nakasama. Ako pa rin po si Anton. At syempre, magbababay na po tayo. Ito pa naman ang ating programang Showbiz Spotted. Bye!
Alamin na ang IN! Alamin ang HOT! Alamin ang trending! Lahat ng latest in, hot, and trending ng showbiz sa DWIZ Showbiz Spotted! Walang kawala ang pinag-uusapan sa ngayon. Sino na ang hiwalay, nagkabalikan o kaya nagliligawan? Sino ang sikat o laos? Sino ang kumita ng malaki? Sino ang lugi? O kaya kaninong show ang may huling 2 linggo? DWIZ Showbiz Spotted! Kasama ang host na lahat sasabihin, lahat ibubulgar. Pero ang delikado, iba blind item si Anton. DWIZ Showbiz Spotted! Live sa DWIZ. Live din sa Free TV, Aliw 23 at digital accounts ng DWIZ, Facebook, YouTube at DWIZ News website, DWIZ Showbiz Spotted!